Ah, yung ganito ko, hindi ako masyadong naka nakaka, ano, nakakalimot.
Bakit? Lingon? Saan po particular? Sa kaliwa o sa kanan?
Halos same eh.
Okay. May masakit po dito?
Sa may pag-ganon siya.
Dito.
Ah,
Gano'ng kasakit po ito kung rate mo ng one to five? Ah, one to ten?
ano, ano lang siya, nasa five lang siya.
five. May nararamdaman masakit dito?
Sa lower, ano siya, na, nasa five din lang siya.
Dito? Gano'ng kasakit po ito?
Yeah.
May masakit?
Oh.
Saan po? Dito. Gano'ng kasakit po yan?
Mas mata, mga six, seven siguro.
seven. Lingon sa kaliwa. May nararamdaman masakit dito?
Meron. Sa may, dito sa may lower.
Saan po? Turo? Dito? Gano'ng kasakit po yun?
Mga seven din siya.
seven. Okay, bonus po na.
Ah, masakit talaga siya.
Saan?
Hindi na rin siya.
Gano'ng kasakit po yun?
Same lang, seven.
six, seven din po. May masakit po ba dito?
Oo.
Saan po? Turo?
Ito dito.
Gano'ng kasakit po yun?
Mga five siya.
five. Pwede po ano hanap ng paa.
Yan, hindi ko maabot yan.
May masakit?
Sakit yan lahat.
Ito dito.
Pababa hanggang dito.
Ah, gano'ng kasakit po yun?
Yung mga eight na yan.
eight. Okay, good. Ah, ah, good. Kamusta po ang inyong pakiramdam?
So, ginawa.
Tingala. Sabi niya po meron number five na masakit sa parting ito.
Ah.
Ngayon po, kamusta?
Okay lang. Pati yung paghinga ko maginhawa na.
Maayos, okay. Parehas po. Sabi niyo kanina habang nakataas yun, meron kayong nararamdaman na masakit dito sa may parte ng lower back niyo.
Hmm.
Number five po, ngayon, kamusta?
Wala na siya.
Okay.
Ginawa.
Sabi niyo po kanina meron number seven na pain sa parte nito.
Ah, ah.
Ngayon po.
Wala na siya.
Okay. Lingon sa kaliwa. O, number seven na masakit sa parte nito. Ngayon po.
Wala na.
Wala na. Ito. Number seven na masakit dito. Walang masakit? Okay. Ah, nabuti ng paa. Kamusta na kaya? Sabi niyo kanina meron number eight na masakit dito. Ngayon pa.
Wala. Ito na lang. Guys, guys na lang.
Okay. Sige. Upo kaya? After po ng therapy, kamusta ang pakiramdam niyo?
Yung parang lumuwag yung dibdib ko.
Okay.
Sarap. Ginawa siya.
Okay. After po ng therapy nito, ikaw po ay